So, ito, day 2. Yan, nakabili na ako ng mga pyesa. So, bumili ako ng lens kasi wala siyang lens doon sa likod. Bumili ako ng battery na pwede na kahit papano, 800 kasi nga pinagkasya ko na yung budget ni boss. Then brake switch, yan, front and rear. Tapos yung gasket sa muffler, preno. Pag Raider J carb, pwede kayong bumili ng original na pang Honda. Kasya po yan. Sok na sok po yan. Basta stock hub po, pwede yan. Kasya yan. Then, air filter, bago. Yan. Naglagay tayo ng bagong air filter kasi nga yung air filter niya is bulok na. Ito. Ito yung air filter niya. Ayan o. Ayan. So, then, ito yung mga gasket. Ayan. Kung namamahalan kayo sa Raider JFI, mas mahal po ang Raider J Carb. Bakit? Isipin nyo na lang, per piece po binibili yung mga o-ring. Ayan o. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na o-ring. Then, yung gasket, ito. Yung gasket cylinder head na lata o yung parang bakal. Yan. So, wag po tayo maglalagay ng gasket maker. Okay? Iwasan po natin maglagay ng gasket maker. Ito, nilinis ko na yan. Malinis na yan. Ito rin. Yan. Malinis na. Ito rin. Malinis na rin yan. Okay? So, lahat yan nilinis ko muna. Tinanggal ko yung mga gasket. At yun, yung pati yung pagsasalpakan, yan, nilinis po natin, no? Ganon din dito. Ayan. Nilagyan na po natin ng ano, na nilagyan na po natin yung cams, saka yung mga pyesa sa loob. Ito. Ayan, binalik na natin. Tapos, ayan. So, ito yung sinasabi kong decompression release, no? Para sa pag nag-i-start, hindi hirap. Hindi po dapat inaalis yan. Tulong po yan pagka nag-kick kayo, hindi kayo mahihirapan mag-kick. So, hindi po inaalis yan para sa akin po, ah. Ayan, oh. Basta tama yung pagkabit nyo, dapat ganyan ang play niyan. Okay? Then, naka-clearance na rin po yan. 0.04, 0.06 ang nilagay ko. So, pwede naman 0.07, pero yun ang standard ni Raider JFI, 0.04 to 0.07. Yun ang standard niya. Okay? Then, kung sabihin nyo namamahalan kayo, ayan, isipin nyo na lang, ito, 130 per piece o yung tappet o-ring. Ayan, pakita natin. Ayan, yung tappet o-ring, 130 per piece ito. Ayan. So, dalawa, 260 na. Isipin nyo na lang, kung yung gasket ng cylinder head ng Raider JFI is 270, ito, 260, dalawa pa lang to. Wala pa to, wala pa to, no? And wala pa yung gasket. So, 180 yung gasket, tapos 60 pesos yung isang o-ring na malaki. Then, yung isang o-ring, di ko sure, parang nasa, ano, Hindi ko lang sure kung magkano. Ayan, 130 oh. Then, yung isang pyesa, 60. Ito yung malaki yan eh. Dito yan. Yan, 60 pesos yan. Yung dito, di ko sure kung magkano, pero alam ko nasa para mga 80 pesos mahigit. So, yan. Isipin nyo na lang ha, yung o-ring ng Raider J Carb is mas mahal pa yung mga pyesa nito kung tutuusin. Buti nga, maganda lang dito sa mga Raider J Carb, matitibay ang pyesa. Ito yung sinasabi namin na pag yung luma is pure Japan quality. Yun ang pinagkaiba sa mga bago ngayon. Pag sinabing pure Japan, matitibay po talaga yung pyesa nito. Unlike yung binibili natin ngayon is Indonesian, Thailand, yun na yung mga pyesa ngayon. So, minsan China pa nga, di ba? Ang kagandahan lang sa mga luma talaga, ang tibay. Yun lang yung masasabi ko. Maganda yung pyesa, matibay, at subok na. Kasi nga, ito yung motor ko, Raider J Pro. Sa akin naman, J Pro is magsi 16 years old na to. So, yan, 16 years old, bago yung buong makina niya, yung buong loob ng makina, bagong palit yan. So, lahat yan, laman loob niyan is brand new. So, pati wiring harness. So, kung ako, gumasta ko ng almost 30,000 dito. Pyesa pa lang yan ha. Isipin nyo, 30,000, pyesa pa lang. Buong loob ng makina, yung mga magneto block, cylinder head, starter, clutch side, pyesa sa loob, connecting rod, sigunyal, bearing. Nilahat ko yan. Piniglaan ko ng budget yan. Kasi nga ayokong maano to dahil sentimental sa amin tong Raider J Pro na to. Yan. So ito, ganoon din dito, Raider J Carb 110 2012 <coughs> model. Oh, yun na yung mga pyesa. Bukod yung kagabi na pinakita ko. Isipin nyo, mura pa yun. No, hindi naman kasi sa overhauling kasi matino naman yung makina. So, ba't ko i-overhaul? Doon lang tayo sa kung ano yung sakit, yun lang yung gagamitin natin. Kung ano yung root cause, kung bakit siya nagloloko, bakit siya nag-uusok, doon lang muna. Kasi hindi naman siya maingay, di ba? Nung pinakita ko sa video, tahimik naman sa unang video. So, yun. Ito, tatapusin ko. And yun nga, abangan nyo pagka ano, nabuko na. So, yun na yung preno. Ayan. Naikabit ko na. Bago na rin yan. Ayan. Pakita natin. Ayun, bago na, ano. Makapal na. So, ito yung luma, oh. Sipin nyo, oh. Bakal na yung tumatapik. Ayan, oh. May gasgas pa nga, di ba? Ayan. Aftermarket na rin po itong ano niya, brake caliper pang XRM. So, importante na ibalik na natin. Ayan. Then, ito, papalitan ko to. Gagawin kong LED yan. Iba battery operated ko. And naayusin ko pa yung konting harness dito sa loob ng head, no? So, ayun na yung fuel cock. Yung fuel cock na galing sa akin. Yung flash relay, sa akin na rin. Nagpalit ako ng mas magandang brand. And yun, yung ibang pyesa, Sa carb, ako na rin nagpalit. Buti may mga spare pa ako. Yung sa choke, ako na nagpalit niyan. Yung sa jettings, pinalitan ko na rin sa mga adjuster, pinalitan ko na rin po yan. You know, puro bago na po yung nakalagay dyan. Hindi naman bago. Kumbaga yung mga, meron kasi ako mga biniling carb dati na 3 piraso na binaklas ko. So, ang bili ko noon is mga 800, 1,000. Meron pa nga ako dinayo sa ano eh, sa Tagaytay para lang makuha ko yung karburador. Kasi nga, naghahangad ako ng matino. Hanggang sa nakakuha ko, yung carb ko is yun. Nakabili ako ng matino-tino. Yun ang ginamit ko rito sa motor ko. Sige, mahal ang carb eh. Ang karburador namin ngayon, sa ngayon na, ang presyo ngayon ng karburador ng Raider J is umabot ng 4,500. Na dati nasa 2,500 lang. Way back 10 years ago. So isipin nyo, isang dekada, gano'n nakataas yung tinaas ng presyo. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga motor ngayon, eh, kung namamahalan po kayo sa pyesa, eh, isipin nyo na lang, noon, napakamura po ng pyesa. Pure Japan pa yung pyesa. Ngayon, pricey na nga, at the same time, hindi ganun katibay yung mga quality. Oh, so, wag na kayong magtaka bakit yung mga motor nyo, kahit alagang-alaga nyo, is nasisira. So, yun nga, kasi yung metal quality, ibang-iba na. Ibang-iba na talaga bukod dun sa luma. Kung kukumpara natin sa luma. Sobrang tibay ng luma. Isipin nyo, 2012, ito pa yung cylinder head, oh. Hindi pa namin pinapalitan, hindi pa nasira yung valve guide niya. Di ba? Sa Raider J, madalas na issue yan, yung valve guide nasisira. Di ba? Lumuluwag. Ito, isipin nyo, stock na stock pa, oh. Konting linis lang, then retuning, okay na siya ulit, no? Ang ganda na ulit yung ano niyan. Loob niyan, ayan, oh. Malinis na yan. Pati yung mga chain guide nila, oh. Tingnan nyo, titibay ng luma, oh. Ang gaganda ng mga pyesa ng luma. Yun ang kagandahan sa luma. Although mahal ang pyesa. Mahal talaga. Kasi yung block nga lang ng Raider JFI is nasa 3,900 kasama ng mga gasket. Ito, isipin nyo lang, 4,500 po yung block set ng Raider J carb ngayon. Mas malaki po yung piston niyan, ha. Yan. Malaki po ang piston niyan. Stock pa lang po yan. 53.5 to 54 mm na kagad yung sukat ng piston ng Raider J. Kukumpara natin sa Raider JFI, 50.5 or 50.7 yung sukat ng block ng Raider JFI. So malaki talaga pagkakaiba. So yun lang at <coughs> ang maganda pa sa mga luma is semi-dome, yan, oh. Naka semi-dome siya na piston. Ganun talaga yung build niyan. Kaya nga mabagal to sa simula, pero pag dumiretso to, dumudulo to. Yun ang gustong gusto namin dito. Malakas ang makina, matibay. Okay, so yun lang, abangan nyo at marami pa akong ayusin. So ayan, pinakita ko lang yung pyesa. Ayan, magulo, magulo sa garahe ko, no? Kasi ayan, meron pa akong biniling carburetor cleaner kasi nga meron pa akong linisin konti dito. So yun lang, abangan nyo at Mamaya-maya, siguro kahit tapos na ng gabi, okay na ulit to. Tetestingin ulit natin. Alright, so yun lang. JGA HUMBLEWORKS at abangan nyo pagka-finish na yung motorsiklo ni boss.